Whew. May order na naman si Ma'am Mabel ah. Tapos ika-cancel na naman. Panay order, wala naman palang pambayad. Ah. Tao po.
Sino yan?
Tao po.
Sino yan?
Deliver po.
Deliver. May deliver ba ngayon si tita? Ano yan?
Wow.
Ah, kay Ma'am Mabel po.
Ano yan?
Ah, order po sa Shopee.
Shopee?
Oh, Shopee.
May gano'n na pala ngayon?
Oh, kalaban po ng Shopee yun.
Na-order pala ngayon tita ko doon.
Oo, iba na.
Wala siya dito.
Ayun na naman yung sinasabi ko. Oh. Order, order na naman siya. Tapos wala na naman pambayad. Yung nakaraan, yung anak niya kausap ko.
Eh, ba't kasi deliver kayo ng deliver? Dapat tinatawagan nyo muna.
Ay, kasalanan po ba namin, mga rider? Eh, deliver po to eh.
Bumalik na lang kayo mamaya.
Ay, hindi po pwede. Wala po ba iniwan sa inyo o nasabing may pa...
Wala, walang iniwan sa akin. Bumalik ka na lang mamaya kung gusto mo.
Ay, hindi po pwede, ma'am. Hindi pwede yun. Kasi lagi na lang po kayong ganyan eh. Parang nang loloko na lang.
Eh, parang kasalanan ko.
Hindi ko po kayo sinasabing kayo kung may kasalanan. Ang sabi ko po, kailangan po nito ang magbayad. Eh, C O D to eh.
Tatawagan na lang kita pag nandito na siya.
Ay, hindi po pwede. Baka nandyan na naman po. Eh, nakaraan, kausap ko yung anak niya.
Wala siya dito kahit pumasok ka pa.
Hindi po pwede yung ganon, ma'am. Abonuhan niyo to pag ano.
Wala nga akong iaabono dyan, kuya. Saka parang di naman na-order dyan yung tita ko, Shopee.
Hindi. Ilang beses na po siya nung order nito at ilang beses na rin siya nagka-cancel. Ano ba yun?
Bumalik ka na lang, kuya, pag ganyan. Wala dito yung tita ko.
Ano, panay balik? Ano, pamilyang balik kayo?
Ano magagawa ko, kuya, kung wala?
Ha?
Alam pilitin mo ako mag, ano, abono dyan.
Hindi pwede yung ganyan. Eh, kaka...
Bumalik ka na lang, kuya.
Ay, hindi pwede yun. Yan. Ipapaano ko kayo para hindi na kayo maka-order.
Hindi ko, hindi ko, hindi ko nakasalanan yan, kuya.
Ipapaban ko kayo. Parang ano eh, isa pa, ano nyo, ugali nyo eh, no?
Kung gusto mo, bibigay ko yung F B ko.
Ay, hindi na.
Tawagan kita. Pag nandito na si tita.
Ano pa, ano, pagkakaperahan ko ba yung F B mo? Para, ano, kuhain ko pa?
Cancel na lang, kuya, kung ganon.
Hindi, baka nandyan lang po si ma'am. Kasi yung anak niya, kahapon, pumunta ako, sabi, tulog daw. Yung pinapagising ko, umalis daw.
Wala, wala talaga siya dito, kuya. Saka wala rin siya sa akin sinabi na may order siyang Shopee ba yan? Ano bang order yan?
Kaya pag-order, sabihan mo tita mo, ha, huwag nang order ha, papaban ko sila sa Shopee.
Sige na, kuya, umalis ka na. Nakaboxer ka pa. Ano ba yung suot mo?
Oh, mga scammer na pamilya to ah.
Yung mga delivery driver ngayon, mga nakaboxer na pala. Nakasapatos pa, kala mo basketball.